Okay, maayong gabii na pod sa inyong tanan diha, guys, no? So naa na po'y dula karon sa Maca team versus Team Rebisco. Okay, so Maca team ni, guys, no? Ilang kontra Team Rebisco. So tungod sa kadugay nagsugod ang dula, nag-unay na lang ang Maca team, guys, no? Gaunay na lang gid sila dula, guys. Saon magini nga murag nanginit na magini si Romelo, ga lutaw-lutaw na. Excited na mga gay gini sila manula, guys. Nagaunay na lang, no? Kaya abi siguro nig di madayon o di mangabot ang mga kalaban. Kaya alas 8 naman. Oh, mo na naglima-lima na lang na sila sa usa ka ring, oh. Hapit sila gahuot, guys, gahuot sa isa ka ring, guys. Eh, ga lima-lima man sila. Oh, to ara oh. Grabe ang initsahay nila, guys. So, may di nimo ang luspad inig dula unya, guys. Basin og mangluspad na ni kay wa na hangin, guys, hangak na kayo. Kay wa na, nahurot na oh, tura oh, nilupad na sad. Okay. So, good luck sa pagsugod unya. Okay. So, salamat kay guys, no, sa inyong pagsuporta sa atoang mga video, guys. Bisan pa man sa atoang mga followers da. Salamat. God bless and bye-bye.